Masungit yan, mura ganyan.
Oh.
Kaya ko nito, ayaw di, hindi lumalambot eh.
Hangin lang siguro yun.
Magduduyan muna ako ah.
Malikot na, bilis na yan.
Ha? Hindi lang naman.
Yung pare, yung binibig mo daw, parang malapot na
Ayan guys, nagduduyan po ako yo.
Malikot na dito na. Madala na ba yung mga sugat mo?
Yung isa naging ano na.
Butas na rin ata, pati yung sa akin, ano kaya? Yung butas. Pero yung isa yung malaki. Yun.
Butas mo na.
Ano?
Butas na yung sapi.
Ito kaya talaga ito, eh. Tapos na ito na.
Close mo na. Close. Close. Pwede na, yan.
We are Venom. We need to go in the Shubi line.
Ako yan. <clears throat> Makapal-kapal pa po ata yun ah. Medyo makapal-kapal pa po.
Butas na.
Butas na, opo.
La la <laughs> la la la.
Butas na pala yung aking gulong. Yun na lang merong pinaghalinhan si Kuyang.
Sana.
Opo. Pangunahan lang naman yan.
Ano yun ang mountain?
Hindi po pag gaganyan di kuryente, ano po? Hindi pa mausok.
Saka kahit iwanan mo, hindi masusunog. Kusang nag-o-off siya.
Nag-automatic po siya.
Automatic. Kahit na isalang mo ngayon, bukas ng umaga mo tanggalin.
Kainam pala.
Walang problema.
Pagka mainit na siya, nag-automatic na siya.
Oh, pagka luto na talaga.
Parang ano din, rice cooker, ano?
Oo, parang rice cooker.
Kainam pala ng ganyan.
<clears throat> Nagsalang ako, tapos nagsaing ako.
Aha.
Kuya, ikaw, eh, baka ikaw masunog. Kaya mo ka ako. <laughs>
<laughs>
Makasalang ako sinaing, saka ako nagbalik. Baka kasunog na. Hindi ako may kimik.
Opo.
Hindi naman eh, katagal na eh ka.
<laughs> Yan lang pala kagandahan sa kanya pag ano, di kuryente ganyan na vulcanizing.
Bukas mo ng umaga tanggalin, wala problema. Hindi mo susunog.
Kainam pala.
Kaya lang, huwag mo ilalagay sa